One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Happy Saturday po sa inyo lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sabado. Ang bilis ng araw, no? Saturday na at ngayon ay malapit na tayo sa katapusan ng May. Nakakaloka. Parang kailan lang ay nagdiriwang tayo ng Christmas. Ngayon, papunta na tayo sa kalahati ng taon. Siyempre, excited dahil sa susunod na buwan ay meron tayong pagdiriwang na naman ng panibagong pageant. Ito ang Supranational. O, di ba? At hindi lang yon, meron pa tayong isa pang inaabangan na eksena. Siyempre, ang Binibining Pilipinas. Na kung saan naman kahapon ay nagpabonggahan ang mga kandidata ng Binibining Pilipinas twenty twenty-four. At ang sabi nga sa akin, grabe, ang gaganda daw talaga ng mga kandidata ng Binibining Pilipinas, lalo na daw si Miss Cebu, sabi. At grabe daw talaga, ang bongga daw ng mga gown daw na mga ipinarade ng mga kandidata na para sa kanilang ano, Santa Cruzan. O, di ba? Kaya naman si Christine Ann Perez, tuwan-tuwa siya at maloka-loka siya sa mga kandidata ng Binibining Pilipinas. Sabi ng ganon, once you're Binibini, you're always a Binibini. So, exciting yan, no? Sino kaya ang bago naman kokoronahan ng Binibining Pilipinas International? Lalo na ngayong taon na to, kaabang-abang yan kasi syempre sixtieth anniversary. Ang tanong, maimbitahan kaya ang lahat ng beauty queen? Kasama kaya doon si Shamcey Supsup? So, yan. Ako naman, tingin ko naman, oo naman, kasi syempre Binibining ganda yan. At saka si Ahtisa Manalo, Binibini sister yan. Alam mo, sa totoo lang, medyo naloka lang talaga ako sa Miss Universe Philippines, no? Si Shamcey Supsup kasi, binibining sister niya to si Miss Taguig, saka si Ahtisa Manalo, pero hindi talaga nila makuhang ipanalo. <laughs> So, yun. Nakakaloka. So, sana sa susunod ay manalo naman na ang Binibining Pilipinas Beauty sa Miss Universe Philippines. Kasi sabi nga gano'n, hindi daw kayang manalo talaga ng mga taga-Binibini. Ako naman parang feeling ko in time. Sabi nga ni Roberta Tamondong sa live niya, siya daw ang hinihintay na winner ng galing sa Binibini na mananalo dito sa Miss Universe Philippines. Abangan natin yan. <laughs> Di ba? So, yon, si Christine Ann Perez, nagtaas ang kilay nang sinabi ko yun. Nakakaloka ka, Christine Ann. At eto na nga, syempre marami akong chika talaga ngayon na talaga sobrang magtataas, sobrang magtataas ang kilay ninyo sa mga bago nating chika update ngayong araw na to. Kaya wag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, seventy-seven annual film sa Cannes. Nagkabugan ang mga beauty na from Miss Universe, katulad nga ang first runner-up noong twenty fifteen sa Miss Universe from Colombia. Andyan din ang Miss Universe Top five noong twenty nineteen. And then, nandiyan din ang Miss Universe twenty fifteen na si Pia Wurtzbach. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Eh, syempre, nagplastikan na naman itong si, ano, si Colombia at saka si Pia, charot. Hindi, nagkita na naman sila. Natutuwa ako dahil, alam mo yon na parang yung dalawang to ay hindi naging maganda yung kanilang, ano, di ba, samahan doon sa Miss Universe, gawa nga na bahiran ng, alam mo yon, ng agawan ng corona. Pero ngayon, nakikita natin na sobrang friends na sila. So, masaya kasi hindi lang naman to yung unang-unang pagkakataon na nagkasama nga tong si Miss Colombia at saka si Miss Philippines na si Pia Wurtzbach sa iisang event, sa mga ganitong event pagdating sa mga ano, mga, mga borgahang, bonggahang mga event. Ang maganda dito, at least, di ba, ano, tawag dito, nagkaroon na sila ng magandang relationship. And then, ang masaya dito, syempre, yung mga Miss Universe Beauty ay talaga naman kumakabog dyan ng bonggang-bongga. Kaya nakakatuwa sa totoo lang. So, mabuhay ang mga beauty ng pang Miss Universe. So, yun. Exciting pa yung mga ganap dyan dahil kabugan talaga ng mga magagandang evening gown. Oh, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam Victoria Velasquez Vincent. Bakit nga ba hindi nakapasok sa top five ng Miss Universe Philippines? Simple lang yan, hindi siya choice. <laughs> Charot. Hindi. Ewan ko, napakaganda ng ipiniresent ni Victoria Velasquez Vincent sa Miss Universe Philippines. At nakita natin na talaga naman kung gown ang pag-uusapan, grabe, ang bongga. Tapos yung ayos niya, gustong-gusto ko. Very Victoria Velasquez Vincent. Kaya lang, ayun nga, marami nga kasing kumabog, maraming mga umeksena. And this is a competition, wala tayong magagawa. Pero kung lakas at ganda ang pag-uusapan, malakas si Victoria Velasquez Vincent. Hindi lang talaga siya naging personal choice, hindi lang talaga siya napili ng mga hurado na pumasok sa top five. Siyempre, nandoon yung panghihinayang natin dahil alam natin na ginawa naman ng maigi talaga ni Victoria yung eksena niya dito sa competition. Pero hanggang doon lang talaga yung kanyang kapalaran dito sa Miss Universe Philippines. Masakit, nakakalungkot, pero ando doon na ang iba eh. Wala tayong magagawa doon. Sana ano, Sana ipadala siya ng New Zealand sa Miss Universe, no? Sa susunod na taon. Para yung pangarap ni Victoria Velasquez Vincent na makarating sa ano, sa Miss Universe ay matupad ng bonggang-bongga. Kaya good luck, good luck talaga kay Victoria. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam Powerhouse Taguig, na talaga namang umariba ng bonggang-bongga sa Miss Universe noong twenty twenty-one, twenty twenty-two at twenty twenty-four. twenty twenty-one, Katrina Dimaranan, twenty twenty-two, si Kat- Kathleen Ligado, at saka twenty twenty-four naman si Christi McGarry. Mama Sam, anong masasabi mo? Bakit hindi nila nakukuha ang corona ng Miss Universe Philippines sa kabila na ang gaganda nila at mga bongga? Dahil I love chicharon. <laughs> Ganon. Dahil siguro uh, kulang, kulang yung ipinapakita nila. Ando doon na yes, ang kaklas talaga ng mga inilalaban ng Taguig sa Miss Universe Philippines. Kung titignan mo, etong tatlong kandidatang nabanggit natin ay talaga very strong, very powerful, at talagang masasabi ko naman, grabe ha, magaganda talaga sila. Kaya lang, ayun nga, hanggang doon lang talaga yung nagiging eksena nila sa Miss Universe Philippines dahil siguro natatalo sila ng ibang kandidata sa sobrang galing din ng iba. Hindi naman masasabi na hindi sila magaling. Magaling ang mga pinambato ng Taguig at talagang winner talaga sila lagi sa competition. Siguro nandoon lang na naghahanap siguro ang Miss Universe Philippines na mas authentic, mas simple, at mas regal. Ganon! <laughs> So, yan. Kaya hindi sila napipili. Pero in the future, siguro kapag merong kandidata ang Taguig na, alam mo yun, yung simpleng beauty lang na hindi kasi sosyalan, hindi yung parang ano, kailangan simpleng-simple lang na parang nasa kanya ang hinahanap ng Miss Universe Philippines. I think mananalo ang Taguig in the future. Pero congratulations sa mga ipinaglaban ng Taguig dito sa Miss Universe Philippines. Talaga namang masasabi ko, in fairness naman kay, kay ano, organization ng Taguig, sobrang ang gaganda talaga ng mga reyna nila, no? So, yon. So, sana nakakuha sila ng kandidata na, alam mo yung mas simple, mas bongga. Mm-hmm. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Stacey Gabriel. Tingin mo, Mama Sam, dapat ba siya ang nanalo ng Miss Universe Philippines? Kung pagbabasihan natin yung sagot ni Stacey Gabriel, I think yes. Totoo. Kasi maganda talaga yung sagot din ni Stacey Gabriel at mas talagang pak na pak. Kaya lang, wala tayong magagawa kasi ang choices kasi ay na kay Chelsea Manalo. So si Chelsea Manalo kasi may ibang ino-offer. Uh, opposite sila ni ano eh, ni ni Stacey. Si Stacey kasi kung titingnan mo, sobrang simple pero nandoon yung pagka ano niya eh, yung tawag dito, kumpiyansa niya sa sarili niya na talagang to the highest level. Ito naman si ano naman, si Chelsea Manalo naman, simple din lang pero alam mo yun, yung tama lang din yung timpla. Kumbaga pure, pure beauty ang ino-offer. So yan. Kumbaga parang yung beauty kasi ni Chelsea Manalo, parang alam mo yun, ang pure-pure niya pantignan. So bago pa kasi. Kumbaga fresh, ah, hindi masyado pang nasusubukan talaga pagdating sa entablado ng isang beauty pageant. Alam ko sumali siya ng Miss World noon na nag-top fifteen siya. Pero eto kasing momentong to, maganda na to para kay ano, Chelsea Manalo kasi iba yung ino-offer. Siguro naghanap kasi talaga ang Philippines ng Black Beauty naman for this year para maiba naman. Kaya lang si Chelsea Manalo yung fit na pwede nilang ipadala talaga sa Miss Universe. Ganon. Anyway, so good luck kay Chelsea Manalo. And then ako, si Stacey Gabriel, I think, uh, maganda yung naging experience niya dito sa Miss Universe Philippines kasi tignan mo ang layo ng narating niya, first runner-up, di ba? So, nakakatuwa kung iisipin mo kasi andun tayo sa momento na inilaban naman niya talaga yung kanyang laban dito sa Miss Universe Philippines. And then, ang pinaka nakakatuwa sa eksena dito ni Stacey Gabriel, yung hindi mo inaasahan. Sa Binibining Pilipinas nga, nag-second runner-up siya. So ngayon, first runner-up na. Baka sa susunod, title holder na. Diba? So I'm so excited for Stacey and good luck kung plano pa niya sumali sa isa pang pageant. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, syempre, pambato natin sa Miss Eco International this year. twenty eighteen, si Taya, uh, Tia, Tia Tomalia nanalo. At twenty twenty-two naman si Kathleen Payton, twenty twenty-five Alexie Brooks. Mama Sam, last year naka first runner-up tayo. Tingin mo this year, makuha kaya natin ang ikatlong corona ng Miss Eco International twenty twenty-four? To be honest, why not? And yes. Baka yes dyan. So, yon. Kasi, ako kasi, sa, ting- sa tingin ko ha, pinili nila si Alexie Brooks kasi she's a very strong woman and powerful. Yon ang bala ni Alexie dito sa Miss Eco International. Plus, kung titignan mo, she's a very beautiful. Meron siyang time para mag-prepare dito sa competition ng Miss Eco International. To be honest, kung bukas nga gagawin ng Miss Eco International, makakalaban na to ng bonggang-bongga. Pero, hihintayin ko yung momento na inilalaban na itong si Alexie kasi parang feeling ko kaya niyang makuha ang corona dyan dahil sa galing nito kung paano sumagot, sa galing nito kung paano mag-execute sa entablado, at sana mapagandaan lang niya ng bonggang-bongga. I'm very happy na nakakuha siya ng corona dito sa Miss Eco International bilang representative natin sa uh, I'm very happy dahil nakakuha siya ng corona dito sa Miss Universe Philippines na i-represent niya ang ating bansa sa Miss Eco International, and I'm so excited for her dahil naniniwala ako sa kakayahan ni Miss Alexie Brooks na kaya niyang maiuwi ang corona sa ating bansa ngayong susunod na twenty twenty-five sa Miss Eco International. So, yun. So, I'm so excited to be honest, and good luck kay Alexie. So, dapat magsaya at magdiwang ang lahat ng mga tagahanga niya dahil, ayan, di ba, may ilalaban siya at talagang win-win situation ang nangyari dito kay Alexie. Hindi man siya nakakuha ng corona ng Miss Universe Philippines, at least another Black Beauty ang re-represent natin sa international stage. So, mabuhay, walang tapon. So, yon. At para na, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Ahtisa Manalo nabigo para sa Miss Universe na makatapat ang pambato ng Dominican Republic at saka ng Peru in the future. So, Mama Sam, tingin mo, tama nga ba na ibinigay kay Ahtisa Manalo ang Miss Cosmo International twenty twenty-four? Para sa akin, yes. Ah, tama yung desisyon ni Ahtisa Manalo na mag-join dito sa Miss Cosmo International dahil she is Miss International. Charot. Ako, to be honest, syempre nalungkot kasi syempre ang pangarap nga natin makipagbardagulan si Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Pero ito ang plano sa kanya ng mundo na ilaban siya sa Miss Cosmo International, and then malay mo, siya ang kauna-unahang makakuha ng corona ng Miss E, ng Miss Cosmo International twenty twenty-four. Doon sa nagsasabi, di ba ito yung napanalunan ni Meiji Cruz? Hindi po, magkaiba. Kay Meiji is Miss Cosmo World. So, itong kay Ahtisa is Miss Cosmo International. Itong Miss Cosmo International ay bago at malaki ang premyo and challenge para kay Ahtisa Manalo na, alam mo yon, makuha niya yung corona dito. And then, in case na makuha niya ang corona dito, eh, instant millionaire siya kasi malaki yung premyo. Downgrade daw si Ahtisa Manalo. Totoo naman yon, downgrade. Pero kasi ipinakita lang dito ni Ahtisa Manalo yung humbleness, yung sincerity, at saka yung humility. Dahil dito, ipinapakita ni Ahtisa Manalo na she willing to serve to the our country sa international pageant para ilaban ang bansa natin, di ba? So, kung iisipin mo, hindi lang ang Miss Universe ang gusto ko. Kahit anong klaseng crown, basta mai-represent ko uli one more time yung bansa natin sa international pageant.
So, nandoon talaga makikita mo, humble ka kasi from international, ilalaban ka sa kung hindi pa natin sure na pageant, pero willing siya na, o oh sige, basta mai-represent natin ng maigi ang ating bansa. At magandang attitude yun para kay Ahtisa Manalo kasi masasabi ko naman na na napakaganda ng ganitong klaseng attitude kasi once na bumalik ka uli sa Miss Universe Philippines, malay mo, ibigay sa'yo ang corona ng Miss Universe Philippines dahil sa ipinakita mong humbleness, di ba? So, nakakatuwa. Hindi yung tipong, ay, gusto ko lang universe, namimili siya. Ah, parang ang dating ay ang taas-taas na ng tingin mo sa sarili mo dahil hindi ka pwedeng bumaba. Ayan ang tunay na reyna. Yung willing siya na bumaba para sa laban ng Pilipinas. Saka dito, nakita mo talaga na gusto niya talaga na i-compete ang Pilipinas sa international stage. Ganon. Kaya mabuhay ka, Ahtisa Manalo, and happy birthday. And then, tingnan natin in the future, di ba? Malay mo naman, siya ang maging bagong Miss Cosmo, Philip, uh, Cosmo International twenty twenty-four. Who knows, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, bagong Miss Universe na si Chelsea Manalo, kasing caliber nga ba ni Maria Gigante? Tingin mo, siya kaya ang susunod na mag-uuwi ng corona ng Miss Universe sa ating bansa? Nothing impossible. To be honest, kung tatanungin mo ko about Chelsea, kung kasing caliber niya pa si Maria Gigante, I think pareha sila ng vibes. Yung vibes na tipong, alam mo, pure heart, then nandoon na talagang masasabi ko din na iba din kasi talaga itong si uh, Chelsea Manalo as a candidate sa Miss Universe Philippines. Ando doon makikita mo simpleng babae lang, napakatalino at napakaganda ng puso para sa akin. And then, kung ano man yung kahinatnan niya sa Miss Universe, hindi natin alam yon kung ano yung kahinatnan niya doon. Pero nandoon tayo na umaasa tayo na sana makalaban siya at mai-represent niya ang country natin ng bonggang-bongga. So, kailangan lang ni Chelsea ay paghandaan ng todo-todo, and then kailangan din ni Chelsea ang suporta ng sambayanang Pilipino. So, yun yung kailangan natin ibigay. Dahil si Chelsea ay, alam mo yun, parang feeling ko naman palaban naman siya at gagawin niya yung kanyang makakaya. Alam niya, yung nirepresent natin last year ay humataw ng todo-todo sa Miss Universe. For sure, gagawin niya yung makakaya niya na mailaban na maigi ang bansang Pilipinas dito sa Miss Universe. Malay mo, marating niya kung ano ang narating ni Michelle Dee or malagpasan niya pa yan ng bonggang-bongga. Sabi ko nga sa inyo, hindi natin nasisiguro na kung ano ang maibibigay ni Chelsea Manalo sa competition ng Miss Universe. Pero ang nasisiguro ko na ang taong to ay willing ilaban ang bansa natin ng one hundred percent dito sa Miss Universe Philippines. And then nakikita ko sa kanya, kailangan lang ng suporta ng mga Pilipino. And then, pagdating sa Miss Universe, for sure, pagpaplanuhan nila yan ng maigi kung ano nga ba ang dapat niya ipakita. Kung nasopresa niya tayo dito sa, ano, sa Miss Universe Philippines, pwede niya rin tayong sorpresahin dito sa Miss Universe. Malay mo, di ba? So, nakaka-excite yung magiging competition niya. And then, of course, hindi mawawala din yung paghahantulad kay Michelle Dee. Sabi ko nga, kung si Michelle Dee nakadating sa top ten, hindi rin naman imposible na makarating sa top five o makatungtong pa sa top three at maiuwi ang corona ng Miss Universe ni Chelsea Manalo sa ating bansa. Wala tayong alam sa in future na pwedeng mangyari sa kanya, pero possible. Dahil ang pambato naman natin ay may angkin na charm, may angkin na masasabi mo na talaga kaya niya makipagkabugan, at higit sa lahat, ang masasabi ko ay talagang tunay na Pilipina, di ba? Kasi yung puso niya kasi Pilipina talaga eh. Yung may symbol talaga sa mukha niya na she's a Philippine. Diyos ko, yung mga dimple pa lang niya, winner na. So, I hope na sana mapaghandaan niya lang talaga ng bonggang-bongga. So, yan. And then, of course, syempre, uh, about Maria Gigante, iba naman si Maria Gigante, iba naman si, ano, si Chelsea Manalo. And pwede din na siya ang sumunod na mag-uwi ng corona sa ating bansa etong taon na to. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!